Yo, lang nilaki. Yo, laki. Mahirap kasi maganso pagka malikot. Buti sana kung nakahiga ka lang po, di ba? Madaling gansuhan, madaling Oh, pag nagpilig-pilig pa.
Pilig-pilig pa yan, itanggal pa yan.
Oh, umpisa na ang pagbababa mga kasuyo. Dito sa kabilang palaman, bangka na bagong dating. Ah, mahi-mahi. 43.4.
Timbang lang po namin ito lahat.
Japit.
Ito, ang maraming huli din siguro itong mga soyo, oh. Ganda ng bangka nila, oh. Yo. Aabot ng ganito kalaki yung bangka natin mga soyo pagka pinapalaki pa natin ng ganitong kalaki, oh. Oh, di ba? Ganda. Baka ang buka nito yung mga 3 na siguro. 3 feet. Tapos ang haba siguro nito yung mga 45 na. Halos magsing haba sa atin eh, oh. Kunting-kunti lang ang nilaki. Yo, laki. Tingnan natin to. Kung ilang kilohan to. Oh, kabilaan na na. Kabila din, oh. Malaki-laki ito.
48.
Walang sugat ha. Kayo ang magsasabi kung may sugat.
Tingnan mo pare.
Wala po. Sana tiyan.
Mayroon sa
Three Kings, Three Kings.
W.
37 mo lang yun. 37 mo nasa 47 po.
Three Kings.
47.
Three Kings. W.
3 Kings. 29.
W.
Giraan.
Oh, kalawang. Kalawang. Oh, Ade. B.
28 kilos.
Ade. Tali plastic. May sugat.
Dalawa may-ari na yan.
Tali plastic, may sugat.
33.
May sugat.
33. Less 1 kilos. Pag may sugat mga kasuyo, minaminusan ng kuan ng isang kilo. Hindi ko lang po alam kung bakit meron silang ganong patakaran about sa pag may sugat ang tuna.
Mga tropa.
Ade ulit ito, Ade. L, Ade.
Sugat din. Huwag talaga kayo magsugat.
Sugat.
7 minus 1, 36.
36, 37 na sana. May sugat man. Minus 1. Oh, malaki-laki to.
O, W ito ha. W ito.
Kanino, sino W?
Ah, duha ko sa Ay, ito W.
3 Kings yan.
Wala kayong ibang ano?
3 Kings, W.
Wala kayong ano? Wala kayong ibang ano?
Wala. Ayaw sa likod.
30. Oy. Paspas na.
1P.
Adi. Adi.
Itong maging
32, 3 minus 2. Minus 1. 32, 3. Minus 1.
Sugat. Tamaan. Tamaan, pare.
May lamaran din daw sila, 140 daw.
Tama. 1P, Jerby. Sino Jerby?
Kangino yan?
Adi po.
Adi.
Yo,
May sugat na naman.
Kuya!
40 ha, 45.
Eh, yung itaas talaga yung sugat. Ah, para sayang isang kilo.
<laughs> Kayo patuloy.
Nasanay po kasi kami niyan, diyan ang ginansuhan yan lagi noon.
Eh. Ay, mahirap naman po pag nakawala, ano po.
Huwag ninyo sanayin yung
Oo, eh, yung
Oo.
kinasanayan.
isureball mo na ang isda pag nakita mo na,
Magutom talaga.
Oo.
hindi mo na.
Di baling mamainusan, huwag lang makawala.
Saan eh, wala, maarte-arte ka pa pag ganso na eh, matanggal pa yan.
Ah, oo. Oh, yun nga ang pan doon, mahirap. Yan ang kuwan mga kasuyo. Mahirap maganso.
Oo ah. Ay, hindi mo lagi
Buti nga
Kay
ma-perfect dito sa
mataas-taas, pero kung siya'y nasa kalagitnaan.
mahirap kasi maganso pagka malikot. Buti sana kung nakahiga ka lang po, di ba? Madaling gansuhan, madaling oh, pag nagpilig-pilig pa.
pilig-pilig pa yan, itanggal pa yan.
Kuya, yung sugat mo ngayon ay di na malapit na sa kilikili, ano eh. Dalawa. Pero pag nasa gitna na ng kalamnan, halika, iano ko sa iyo katawan.
Pag kung nandito may sugat, masila dalawa eh, malapit sa ulo. Pero kung dito na, ay presyo na ang
Oh.
Ayan. Good yata yan.
yan. Presyo na yan, dapat ay undersize, pero presyong 20 na yan.
30 naman po.
Oo nga, presyong 20 na yan. Bro, rinig mo han eh, hindi lang sa inyo ang binawasan ko noon han eh.
Yun sa amin din.
Iyan na talaga ang patakaran ngayon. Sa buyer hindi na yan tatanggapin. Kaya i-straight mo yan 32 kilos, price and 20. Wala na akong magagawa. Presyo 20. Ito nga sila ay nabawasan ko din nung nakaraan. Ay yung operator ay hindi bumaba.
Presyong 20han. Ay di papatak lang ng kuwan yan. Mga 220 ang per kilo, imbis na 300 mga kasuyo ang presyohan. At tayo mga gawat na tayo nakikibidyo lang, at sa mga magko-comment, pasensya na po. Tayo nakikibidyo lang po. At yung kanilang patakaran ay kanila na po yun, wala na po sa atin yan. At doon sa problema na rin doon sa kanyan ng huli ng tuna at sa mga mangingisda.
May dalawa rin.
Sugat na naman. Dalawa.
Dalawa. Pero mataas-taas siya. Alsan mo na lang ang 2 kilo o presyo?
Doon lang, isang kilo. Isang kilo lang.
Oo, mas maganda.
Hindi aringan isa dahil kabilaan. Ang pagluloys na yan ay kabiak, kabiak.
Oh.
Ay di 30.5 minus 2, maging 28 point.
Mas okay na yun sa kilo.
Ganun rin ang presyo, pero sa 20 yan. Hindi, sa 20 yan na lang presyo.
O, sa 20 na laang.
Kaysa bumaba ang presyo.
20 na lang na presyo.
O, sige, presyo 20 na lang.
Mahirap.
20 na lang presyo.
Presyo.
20 na lang presyo para nga 30, ano yan, 30.
30. Ang presyo 30, ay di maging
Ah, kanila pala niya.
Uy, mayari doon malaki rin doon sa planta na ginawa.
Ilang bloke kargada niya? Ah, ikaw nagdala niya?
Oo.
1 kilo eh.
dalawa lang.
Ilang bloke kargada mo?
3 sila.
13.
Kumon.
Come on.
33.5 minus 1, naging 31.5.
Minus 1 again.
At mga may sugat. Ayan mga soyo, sa pagdating sa buyer, problema po talaga pagka magkamali ng ganso. Pero di baling masama ang ganso, basta tayo mahuli lang, importante. Pinakang importante, mahuli. Kaysa naman makawala, ay mas maigi na yung mas makaltasan kaysa makawala pa. Wala nang kuan, walang mababalanse pag makawala pa. Basta importante, sure ball ang ganso, kahit saan mo mapatamaan yan. Basta't importante, maisampa sa bangka. Okay, tapos na. Walang ibaba. So, ayan, ito pala yung may-ari. Kapitbahay lang pala namin to. Tapos si Kuya ang kapitan. Asan na si kapitan? Ayun. Baba. Prince Little.
Hoy, ulam na yung isa, oh. Labas ng bituka. Ay, niya sa inyo? Diyos ko, magkano na sa pasahero niya yan? Iulam niyo na.
Ma, huwag na yung pala yan. Amin na pala yan.
Oo nga yan, oh. Iulam niyo na yung maliit yan. Magkano lang yan halaga? Magbibili kayo ng ulam niyo ng pagkamahal.
Baka kumain nga yan ng tao eh.
Diyos ko, maniwala ka diyan.
Kumain ng tao. <laughs>
Ahas lang yan.
So, yan lang mga soyo, yung update natin dito sa Fishport ng Dinahican. Ayan, thank you for watching. Salamat po muli. Update update lang tayo sa bawat araw. Ayan.